Teamwork kami dito ni Isabella. Habang siya ang naghihimay ng mga dahon at bignay, ako naman ang naghihiwa ng ibang prutas. Oh, harara yummy!
Medyo ano, parang salad yung kinakain. Tapos mabusisi talaga, no? Yung, ewan ko kung yung leafy something, kung anong tawag doon. Tapos yung galing daw sa puno na parang siyang grapes na maliliit, parang ganun yung tawag ko doon. Kailangan tanggalin mo talaga yung isa-isa. After nun, minix namin lahat. Pag mix lahat, pinowderan pa namin nung, anong tawag nung brown na sinabihan namin?
Yung darak, that's my pastel
Darak.
food.
And now for our final touch, Graham.
In fairness, ang ganda ng preparation mo dun sa pagkain kasi parang ginawa mong graham or salad with darak dip.
Salad, Graham. Mango float. Darak.
Darak toppings. Isabella, hatiin na natin. Ah, ang lakas mo naman. Oh. Ako, amoy kanin baboy na. Okay.
Magsabay kayo magbigay para sila, ano, para hindi sila mag-away. Yung isa doon, yung isa dito. Ayan, yan, yan. Ayan, nakatalikod na sila. Dali, lagay na natin.
Piggy, porky, porky! Oh, deliciosa, deliciosa!
Okay? Ngayon naman, papakainin natin ang mga tupa.
Chupa?
Tupa.
Chupa? Ang sosyal, chupa? <laughs> I really like the eating part kasi talagang very fresh yung mga talahib. Eh, of course, ako, ang alam ko sa talahib, matigas na dry. Pero yun yung nakita ko na very fresh, tsaka young pa yung mga leaves ng talahib. Talahib. So, parang natuwa ko na, wow, etong ganito karaming talahib, kaya nilang maubos.
Bukod sa mga baboy at tupa, pinakain din namin ang ibang animals like these bananas para ito sa mga monkeys.
Monkey?
First time na namin nakita na tinatago lang pala nila dito. Tapos yung isa na matakaw, sumuka, <laughs> hindi niya kinaya. Dami-dami niya nilagay kasi.
Sa mga monkey, digital din ang karma. Not amazing. Ha! And naku, ang laki ng next nating pakakainin. Mga ostrich! Ostrich, no to kain. Ostrich, no to kain. Oh, por favor. Pagka tinignan mo siya ng close talaga, yung oo, tsaka pag nagkatitigan kayo, parang pwede ka nang tukain.
Ang laki nun.
Nakakatakot.
Uy! Grabe naman ko, kuya.
Nakaka-intimidate siya, mga kids.
Ano yan? Hala, ang liit!
Ah? Ano po yan? May mani?
My God, hindi ko kaya talaga.
Oh!
Ba't ang liit? Nasa ang laki nila?
Wow!
Ano yan? Ba't ang liit, Dora?
Ano sila? Dinurog na corn.
Baka mahila ako ng ostrich. Ayan, oh. Sige na. Sige na.
Alam mo kung siya talaga yung magpapakain dito. <laughs> Malamang patay na yung mga ostrich. Gugutumin yung mga ostrich. Kids, just learn and watch. Ah! Ah! Oh! See? <laughs> Yan, subo mo kay kuya, subo mo kay kuya. <laughs> Ay, kuya, nagulat ako. Oh, sus. Ay, parang bumutok yung ano ko. Shucks, hindi yan sa una magugulat ka po, di ba?
Si Kuya eh.
Wow, kids, look oh. They're very, very kind.
Yes. Pero dapat naka-gloves.
Oo.
Or else wasak ang iyong palm.
Tama.
Kain na din natin sa wakas ang mga, ano ko ba? Mga hayop kayo. <laughs> Mga hayop.
Ouch!
Ay, so, ay.
Na-hurt ako, Isabella.
Bakit?
Sabi mo kasi mga hayop, eh dito naman kami ni Tita. <laughs>